Maayong adlaw mga idol. So mao ni karon ang part 2 sa atong video tung niagi nga nangahoy ta. So kay human naman tag pangahoy. So dinhi nga part guys is maguna na sad ko sa tugkaran sa akong papa. Kini manggung tugkaran niya is grabe gyud kahugaw kay napasagdan kay siya lagi isa dinhing payaga nga nagpuyo. Mao na nga ako nga isip po sa kaanak, ako na lang nagkumonsens dag panilhig kay talagsa ra pug komodo aw dinhi sa iyang payag. Akong yun pag -ayo. Kaya mo akong gihinloan gyud pag-ayo kay mo sa kanindot ang bio sa iyang payag kini man gudang ang iyang payag guys grabe gid ni siya ka peaceful diri nga area mo akong na problema mo delikyat ra ko dinhi payaga og dinhi ko magpahulay haron magmuni-muni Aron makauna-una ko kung sa saktong buhaton, dili ko magsigi o hinoktok sa syudad kay wagi hapon ko yung mauna sa syudad tungod sa kagubot. Labi na sa mga nahitabo karon sa atong nasod guys. Nga grabe na giyon kagubot guys. Wala na giyon takabalo kung kinsay nagsulti o tinod o kinsay nagsulti o bakak. Sama na sa gugma guys. Nga usahay sa primero ra ang lami. Kadugayan, mabalaan na nato ang tinuod niya nga batasan o kung sa iyang tinaguan mo na nga amping gid kita sa atong mga desisyon sa kinabuhi guys ayo lang kay na ninyo di ba nga akong mga idol kay gituyo ko ra na para na pod moy paminawon ba og diri nga part mga idol naghukad na ko Kay mamahaw nami kini diay ang mga pamahaw karon is adubong manok ug ako mismo ang nangunay pagluto ani kay para makatilaw pud akong papa sa ako. Haron makaingon pud atong papa bang uh, lami man muluto mo ni akong anak abi nako grill ra na balaan ani og paghimo og video. Og ayaw mo katingala nganong naami sa gawas na ngaa og nagyaka aramiya di sa yuta kay tungod sa sulod Patingit-ngita. og dili mo kakita sa akong video mo nang uh, diami sa gawas para hayag og inyong yung maklaro ang mga idol ang among pagkaon kay ingon ani naman gid ang panahon karon maski pagka on videohan pa so mao na nga antusan na lang ninyo ni Nune ang akong pagyaw-yaw din ni kay hapit naman po ni mahuman ang akong video ani nga time guys daghan gid og nakaw na akong papa kay lami lagi daw kuno kumuluto. ay Og camera day lo deha karon guys kay camera man ang bakante kay ang ba naman nga igsuon busy man og naapod sa lagyo mo nang camera gid Og sa dili pa na ako tapuson ning akong video guys. Aduna ko i-share sa inyo nga video kini guys. Naal man dinhi secreto kung papa. Paminawan niyo pag ayo guys og unsa ni. Eh. Mana sila ang binoy sang papa guys. Na nahurot na nilang bahog guys. Gibahogan man sa papa guys. Tara guys oh. Nang nasa dahon. Marot na nila. Balik-balik mo, Wak!